So ito mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, kung nakikita nyo, papakita ko yung isa sa mga matinding ano natin, pang-recover natin sa ibon natin. So ito, araw ng Martes, ay araw, araw ng Lunes, I mean pala mga ka-birdie. So ibibigay ko na, nag-flashing na ako kanina. Monday flashing natin pala pag derby na. So last two laps na lang tayo. Santa Ana, eh, Claveria and Santa Ana na lang. So ito na, yung nag-iisang ibon natin na niload ng derby. So siya pa rin hanggang ngayon mga ka-birdie. Then wala pa siyang butas. So ito lang yung sikreto natin. Ayan, kung nakikita nyo. Yan o. Di ko na ito nilalaga. Ano lang, yung bang ano lang, mekos-mekos ni Insan. <laughs> Yan lang ang gamit natin. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko minimixing o paano ko ginagawa. Yan. So punas muna tayo. So ganyan yung texture niya, yung malunggay. Pagka ano na, nahalo na sa tubig din, piniga-piga nyo na. So huwag nyo ano, salain yung iba, sinasala pa nila. Hindi ko na sinasala to. Rekta-rekta na to. So ito na, papakita ko yung pinaka full version sa inyo mga ka-birdie kung paano ko to ginagawa. Kaya kung gusto nyo makita, tara, samahan nyo ko. Ito na mga ka-birdie, proven to. Ito na yung ginagamit ko mula nung training pa lang ng ibon natin. So ayan, siguro maganda din talaga ito. So natural. So marami nagtatanong sa akin kung ano nga ba yung sinusubo ko na gamot sa ibon natin. So totoo yan mga ka-birdie, wala tayo talagang sinusubo. So i-reveal ko sa sa uli kung makapagsantaan na tayo loobin mga ka-birdie kung ano nga ba. So anong tawag ko doon mga ka-birdie is protein. Protein yung ibinibigay sa ibon natin. Kung napapansin nyo, meron tayong binibigay na kala nila gamot na nakalagay sa parang jar. So papakita ko yon sa mga susunod na video kasi sariling experiment ko din yon. So meron lang nagsuggest sa akin na nutritionist din na maganda daw para sa ibon. So sinubukan ko lang mga ka-birdie kung e-epekto sa ibon natin. Kasi sabi ko nga, ah, malayo yung karera, agad nalulusaw yung katawan ng kalapate. So kailangan may recover agad. So sa pagsubok ko noon mga ka-birdie, hindi nababawas yung katawan ng ibon. So kung papayat yan, konti lang, lilipis yan, konti lang, hindi talaga todo. Ayan. So ang napansin ko din, kasi nanggaling din ako sa paggamit ng mga gamot. Di ko naman sinasabi na pangit gumamit ng gamot mga ka-birdie. Yung gusto ko masabihin, parang, parang sa sistema ko lang dito sa loob ko is napakabilis mag-recover ng ibon. So ito, ito na yung mga sanga ng malunggay. Ano. Then yung mga dahon, piniga-piga ko na. So ito, di pa to pure na ano, nasangkapan. Nakikita nyo yan na siya. Oh. So alam ko marami din gumagawa na pansin. Sa akin, hindi ko nilalaga. Yung iba nilalaga nila. So kaya kumuha ko ng kutsara. Yan, kung nakikita nyo itong honey. So maghanap kayo ng pure honey. Sa mga nagtatanong, paano nga ba maghanap ng pure honey? Ka-birdie, so lapag natin muna yung cellphone. Wait lang. Buksan ko muna. Medyo mahirap ibuksan eh. Wait lang. Ilapag natin muna itong cellphone. Ayan, dyan muna kayo. Steady lang kayo.
Alam ko naririnig nyo ako yan. Angat natin ulit. So ito, paano ba malaman yung pure honey? So ito, papakita ko sa inyo. So ito yan, no? Linisin natin yung kutsara. Yung iba, tinatanong nila yung kung paano, may langgam-langgam pa. So lagyan natin ng kapatak. Lagyan natin ng kapatak na honey. Ah, yung honey pala yung nilalanggam. Matamis kasi yan. So ito. Ayan. So ito na yan, pure honey. So ito, try, tignan nyo ah, pagkain ko. Yan o, hindi yan agad-agad nalulusaw. Kahit na anong gawin nyo, yan o. Hindi yan agad-agad na nalulusaw. Pagka natamaan pa ng tubig yan, mga ka-birdies, nagbabasag-basag pa. Ayan. So yan o, nandun pa rin o. Honey pa rin yan, puro. Mga ka-birdie, da, pagka ano yan, hindi yan honey, is pagbilis ma-dissolve ng tubig. So ganun ma, ano, matansya. So para maano nyo din, lagay kayo sa ano, kasi ito hindi na to pure na tubig eh, may halo na ng malunggay. Lagay kayo ng konting patak lang. Subukan yung buhusan ng tubig, yung malinis na tubig. Makita nyo magbabasag-basag. Yun dun ko natatansya kung pure na honey yan. Yan o. Kahit na anong mix nyo dyan, hindi yan gaanong maano, madidissolve. Nandun pa din yung honey. So ayan. So, ano na natin, tuluyan na natin i-dissolve. Then, ilan nga ba yung nilalagay natin? Sa ganito karaming tubig, so isang ganito, isang bote ng one point five, is naglalagay ako ng dalawang kutsara nito. So, mga ka-birdie, mixing ko muna, then balikan ko kayo. So, ito na mga ka-birdie, ito na yung finished product. So, ito na yung malunggay with honey natin na binibigay nga natin sa ibon natin. Puro to mga ka-birdie, ano. Yan kung nakikita nyo. Kung tinatanong nyo naman ako kung gagamitin natin to agad ngayon. So gabi na, hindi na makikita ng ibon natin. So ibibigay natin to bukas. So pinaka ano to mga ka-birdie, ito na yung pinaka ano natin, babad niya. So sakto bukas to is mabibigay. Mabibigay na sa ibon natin. So saktong-sakto, may honey yan. Nakababad yan with matching malunggay para talaga i-absorb mga ka-birdie o magsama talaga yung parehas na ano ng malunggay, nutrients at saka yung honey. So tinatanong nyo naman yung panglaban natin. So, ito na siya ngayon. Ayan. So kung nakikita nyo, ano pa lang mga ka-birdie, halos wala pang two days. Kahapon pa lang yung pagdating nito is nasa ninety-five percent na. So bukas is sigurado nasa one hundred na to o pa one hundred percent na yung katawan niya. So napakaganda ng katawan ng ibon natin. Parang ronda lang yung Tuguegarao. So <laughs> yun mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit. So abangan nyo yung sakayan ng ibon natin na si Maru. So Claveria. So sana makauwi yung ibon natin. Like, share, subscribe. Ingat.